Aries, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Aries sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 18, sa tanghaling bola ay number 24 at number 13, at sa gabing bola ay number 4 at number 25 na gabay ng kalikasan. Taurus, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Taurus sa Jueteng sa umagang bola ay number 12 at number 11, sa tanghaling bola ay number 6 at number 19, at sa gabing bola ay number 5 at number 24, na gabay ng kalikasan. Gemini, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Gemini sa Jueteng sa umagang bola ay number 16 at number 12, sa tanghaling bola ay number 27 at number 14, at sa gabing bola ay number 25 at number 13 na gabay ng kalikasan. Cancer, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Cancer sa Jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 10, sa tanghaling bola ay number 13 at number 21, at sa gabing bola ay number 14 at number 19 na gabay ng kalikasan. Leo, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Leo sa Jueteng para sa umagang bola ay number 17 at number 10, sa tanghaling bola ay number 18 at number 14, at sa gabing bola ay number 8 at number 21 na gabay ng kalikasan.
Virgo, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Virgo sa Jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 24, sa tanghaling bola ay number 25 at number 19, at sa gabing bola ay number 21 at number 16 na gabay ng kalikasan. Libra, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Libra sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 19, sa tanghaling bola ay number 23 at number 9, at sa gabing bola ay number 27 at number 14 na gabay ng kalikasan.
Scorpio, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yon ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Scorpio sa Jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 6, sa tanghaling bola ay number 11 at number 26, at sa gabing bola ay number 15 at number 26 na gabay ng kalikasan.
Sagittarius, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Sagittarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 10, sa tanghaling bola ay number 22 at number 28, at sa gabing bola ay number 14 at number 19 na gabay ng kalikasan. Capricorn, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Capricorn sa Jueteng sa umagang bola ay number 9 at number 25, sa tanghaling bola ay number 3 at number 9, at sa gabing bola ay number 19 at number 26 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Aquarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 24, sa tanghaling bola ay number 30 at number 13, at sa gabing bola ay number 27 at number 4 na gabay ng kalikasan. Pisces, huwag kang magsasabi-sabi ng hindi mo sigurado dahil yun ay may balik na ikaw din ang malulungkot. Pag laging masaya ang aura kahit mahirap ang sinasabi, kung nasa tama ay tagumpay sa pamumuhay, ang lagi na iyong makukuha sa mga ginagawa. Pisces sa Jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 11, sa tanghaling bola ay number 25 at number 14 at sa gabing bola ay number 24 at number 16 na gabay ng kalikasan.